Ayan na. Ano dito, sis? Ano?
2 years old and half siya dyan siya nag-aaral.
Anong gawa natin sa taas? Ano yan?
Bili ka tubig?
Oo.
Naku!
Anong market? Anong market?
San mui.
Ay, San mui. Ay, ganun. Ay, ngayon na ako makita ng San mui. Ayan, mga guys. Good afternoon, good afternoon. Ay, mga guys, dito na ako sa San mui. <laughs> Hi! Ang ganda pala ng San mui dito sa Red Market. Kalaki-laki. Kasi ba mga guys, ang San mui nila. Ayan. Ayan lang. Ayan mga guys, kuha kami ng San mui dito ng tubig namin. Ang laki pala ng mga San mui dito sa Red Market. Ayan mga guys. Magbili tayo. Dito kami sa San mui ng Red Market mga guys. Ayan. Ayan. Yes, ako. Wow, mura lang. Ala, oh. 10.
Tapos dalhin mo sa bahay mo, tapos ipakita mo sa amo mo. Oo, tapos sabihin mo sa amo ko, oh, inom ka. Tapos sabihin mo sa amo mo, oh, sige, inom ka.
Oy, bakit? Oy, bakit? Bakit dito kayo bibili? Eh, meron naman doon sa San mui.
Walang ano.
Wala doon ng gasolina.
Ha? Bakit? Bakit ano yung 10?
Ang discount siguro, 78, oh.
Ay, ba yan, mahal naman.
Discount ang 10 da, 10 ma.
Mashallah, alhamdulillah. Ana malum, 10. Mashallah.
Kita ko
Shuhada.
Ay, baka ta karon mga napkin ta kag ano.
Hala.
Wala na. Tapos na lang.
Ay, ako
Ana malum, $10.
$10.
Ah, shush.
Hindi, may-ari din nga tag $6 lang.
Oh, mashallah. Oh, tubig. Hada, ana ishtari moya. Wen hada moya? Wen hada moya hin? Mini, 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 mini. Ana abi cold.
Ato tubig.
Wen hada mafi? Mini, mini, mini. Wen hada? Masya. Wen? Inti ishtari. Hindi naman malamig yan. May malamig dito eh.
Hindi naman namin galing kayo sa init.
Hindi, nagtutuyan ako eh. Hindi ako.
Hindi ka sanay sa ano.
Sa freezer na lang.
Alam mo dito ko, Arlene? Arlene, parang mapait na.
Hindi ba ito may freezer?
Ah, hindi ka
Dati sila nga hindi ko lang
Na
nasanay eh.
nakadumduman kung diri kung dito may freezer sila nga para sa mga tubig ano.
wala dito. Hindi, kasi alam mo ko, mapait na, hindi na nag-dry.
Eh kung
Natuyo na. Malamig. Oo. Ha? Sige, mamatay ako nito. Oh, yung isa mo pa. Kuha ka na.
Yung maliit lang.
Oo.
O sige, di ko anak ko.
Mamatay ako. Inom na ako.
Wag. Pupunta pa tayo doon. Akyat pa tayo.
Kaya.
Hindi, dry na talaga yung lalamunan ko.
Ate na yung isa rin na. Tago mo?
Kaya nga, yung bayad ko sa'yo.
Ano?
Yung utang ko sa'yo, yan ya. Dalawa tayo. Ay! <laughs>
Pilya, bili tayo ito lang, oh.
Hala, magkakano?
8 lang, oh.
Hala, gusto ko rin. Bakit kaya ganun, Arlene? Yung, alam mo yung dura ko, yung parang magbubbles na.
Eh kasi nasanay ka na sa ano, malamig. Hindi natin alam kung ano kung.
Mamatay pala ako pag wala na akong tubig.
Oo. Naano ka na kasi eh, nasanay ka eh.
Ate Chio.
Nasanay na ako.
Bumakla ka na ko.
Nasanay ka na din sa malamig, diba?
Ay. Ano na?
Huwag mong sanayin kasi pag mainit, init na.
Ano naman?
Ay na. Ay, dali ko. Dali na tubig day, oh. Kasi parang, oh, nag-init na ba?
Inom na day. Wow. Inom muna.
Aray gani di, oh.
Dalo, dalok, may tubig na ko.
Hindi, tama na, tama na.
Dili ka sa tiyak tayo. Para na ano yung mga putulan na mapasa.
Hindi nakainit, bay. Hala, kay nakita si Ate Chini sa init.
Ayan. Alahas, guys. Ayan na. Lalabas na kami. Mga guys. Ayan. Lalabas na kami. Dito kami sa Red Market na nagsamyo. Dito pala yung San Mui. Kalaki-laki ng San Mui ng Red Market. Ayan guys, hanggang dito sa. Bye-bye. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye.